Yan, dito na tayo sa may Cuyambay, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal. Ito yata yung aso na nakakagat. Ate, ito ba yung aso na nakakagat na nakaraan?
Baba na, baba na. Lang na.
Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel! Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Baras Rizal. Yan, nandito tayo sa may Marilaque Highway. Bali ngayon mga ka-Discovery, pupunta tayo sa may Pililla Rizal. Yan, bali doon, sisilipin natin yung aso na nakakagat doon sa asawa ko kung buhay pa kasi naka 2 weeks na. Ngayon, magpapalipad na rin tayo ng drone doon, tapos pupunta tayo sa windmill. Yan, nandito tayo ngayon sa may Heroesville, dito sa may Pinugay. Yan, Baras Rizal. Kaya tara guys, samahan nyo ako mag-adventure dito ulit sa Marilaque. Let's go! Medyo maaga-aga pa ngayon kasi alas 6 pa lang ng umaga. Yan, maaga tayong bumiyahe para <clears throat> masilayan natin ang ganda ng umaga na itong Marilaque Highway. Yan, dami ng mga nagra-rides kasi ngayon, Sunday. Yan, napakaganda dito. Ingat-ingat lang tayo sa pagra-rides kasi maraming mga kamote riders. Yan, dami nagbabike oh. Yan mga ka-Discovery, nandito na tayo sa may Palo Alto. Yan, dami pa rin nagra-rides at mga namimitik. Ayan oh. Mga namimitik sa Marilaque Highway. Yan, napakasarap ng ngayon, ang lamig, parang kang nasa Baguio. Yan oh. Parang nasa Baguio, napakalamig ngayon dito sa Marilaque. Woo, napakasarap, napakalamig. Sunday rides. Ganda ng ano. Ganda ng ano talaga dito. Forest.
Yan. Dito na tayo. Uy, ang lakas ng ano. Ang lakas ng kanyang muffler. Sobrang ingay. Hindi naman yata big bike eh, pero ang ingay. Ang tunog ng big bike. Ooh! <laughs> Yan, paakyat na tayo. Kay gandang umaga ang sasalubong sa atin dito sa Marilaque. Yan, napakaganda ng mga ano rito. Ito yung mga ano, Masungi Georeserve. Yan, inaalagaan ng ating DENR. Yan, malapit na tayo dito sa may Big C. Nandito na tayo sa may Masungi. Yan, napakataas ng araw. Dito na tayo sa may Masungi. Yan, oh. Opya. Yan, malapit-lapit na tayo sa Big C. Yan, ito isang ahon na lang. Big C na. Yan, dami pa rin yata bumabanking dito ah. Yan, oh. Bumabanking. Yan, ang Big C natin. Yun, pitik oh. Pitik. Tutukan kami ng camera yan. Ito yung ating teddy bear oh. Na ano, medyo gumaganda na yung ating teddy bear eh, no? Teddy bear. Yung mga balahibong. Ay! Putang! Mga bumibanking. Grabe. Nakakatakot yan pag sumemplang yan. Tapos, nasabitan ka. Naku po, ikaw din masasaktan ka rin. Kaya marami nang pumipitik dito, mga nag-aabang ng ano, ng mga sumisemplang. Pitikan area.
Yan na, mga big bike. Ang bibilis, oh. Yun, mga bumabangking na big bike. Yan, napakarami ng riders. Dito na tayo sa Devil's Corner. Napakaraming riders ngayon. Ingat-ingat lang tayo. Yan. Ito yung Devil's Corner. Grabe, kakatakot ngayon mag-ano. Kakatakot maano ng mga big bike. Kapag nag-banking-banking yung nasa unahan nila, tapos nadaanan sila ng mabilis, parang gusto nilang gayahin. Pero napakadelikado, lalo na ganito ang kalsada, medyo basa ng konti. Yan, delikado yan. Lalo na kapag hindi makapit ang gulong mo. Yan, dito na tayo sa may ano, Manukan. Dito sa may Yes City. Yan, sigurado marami mga tambay dito sa may Manukan. Yan. Yan, dami mga riders, dami na nakatambay, oh. Piyesta ng mga riders ngayon kasi mahabang nag-uulan ngayon. Ayan, oh. Mga tindahan na rin dito. Yan. Gilid lang tayo. Yan ang mga big bikes. Yan. Umarangkada na. Let's go. Yan, medyo maano lang ang araw. Sana wag maging against the light yung mga kuha natin para maganda yung video. Yan, dami ng ano sa Marilaque ngayon. Roma Rides. Roma Rides. Yan, napakaganda ng umaga. Yan, may mga barrier na, oh.
Ay, may bangin pala dyan, oh. Kaya pala nilagyan ng barrier. Dito na tayo sa may Cuyambay, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal. Yan, dami dito mga restaurant din, mga pasyalan din. Yan, medyo mataas ang araw. Opya. Yan, ganda ng ano. Dami mga kapihan dito, guys. Yan, wala nang Sea of Clouds. Pagka maagang maaga, merong Sea of Clouds dyan eh. Kapag <clears throat> maano pa yung araw, mababa pa. Malayo-layo pa yung biyahe natin kasi Pililla Rizal yung ano natin, ang lakad natin. Yan, dito na tayo sa may Sampaloc, Tanay Rizal. Bali, mga ka-discovery, ano tayo, kakanan tayo dito sa may intersection dito. Yan, kakanan tayo dito para papunta naman tayo sa may Tanay proper. Yan, itong sa may diretso papuntang Infanta, yan. Dito tayo, liko tayo rito. Yan, dito na tayo sa may intersection dito sa may Tanay Rizal. Pag kumaliwa tayo dito, papunta na tayo ng Pililla Rizal. Yan, ito yung Jollibee nila, oh. Uy, laking owner ah. Ito mga pan-trail na gulong talaga. Yan ang mga ano, yan ang mga bagay na bagay sa bundok dito sa Tanay Rizal. Ayan, oh. Owner siya pero nilagyan ng ganyang kalaking gulong. Yan ang mga ano ko. Yan yung design na hinahanap ko sa isang owner. Yung ganito. Na malaki gulong, oh. Astig. Ayan, nandito na tayo sa may ano, arko ng Pililla. Yun, natatanaw ko na. Medyo malapit-lapit na tayo kaso puro pataas yung ano, yung Yung lalakbay natin kasi yung ano, Tanay, Pililla, yan owner oh. Itong Pililla, puro siya pataas hanggang sa makarating ka dun sa pinaka windmill yun sa may tuktok. Yan, let's go. Diretso lang tayo. Yan, itong padiretso na to ay papunta ng Jalajala Rizal. Yan. Dito tayo kaliwa. Yan, ito puro paahon na to. Yan, matatanaw mo na dito yung ano, yung windmill dito sa Pililla Rizal. Yan, napakaganda ng windmill natin, no. Ang lakas ng hangin dito sa Pililla. Napakalamig. Yan, nakikita mo na ang mga umiikot na LC na malalaki, eh, no? Yan, ito, nandito na tayo sa may ano, sa may bandang taas na tayo ng ano, Pililla. Yan, malapit-lapit na tayo dun sa tindahan kung saan nakagat yung aking asawa ng aso. Nagpapakain kasi siya ng ano, pandesal dun sa aso. Eh, yung aso tumalon, nakagat yung kamay niya. Sabi ko, pagka magpapakain ka ng aso, ibabato mo lang. Kaya sa mga may nakitang aso, natuwa kayo, huwag niyong ano yun, huwag niyong ipakain sa kamay niyo, ibato niyo lang sa lapag. Kaya malapit-lapit na tayo. Yung tindahan na yun, na ano yun, stop over ng mga nagra-riders. Ito na. Yan, gigilid tayo dito. Kila ate, sa tindahan nila ate. Yan. Ayun yata yung aso, buhay pa. <laughs> Yan, tignan natin. Dito tayo sa tindahan nila ate. Yan, let's go. Punta na tayo. Yan mga Discovery, nandito na tayo kung saan nakagat yung asawa ko ng aso dito sa tindahan na to. Habang nagpapakain siya ng tinapay dun sa aso, naabot ng aso yung kamay niya. Eh dapat binato niya lang niya yung ano, yung tinapay. Kaya tara, let's go, silipin natin kay ano, tanong natin dito kung buhay pa yung aso kasi naka 2 weeks na. Eh yung pang-apat na injection, kailangan ano, makita mo na kung buhay yung aso. Kaya tara, silipin natin, let's go. Oy, hello.
Yan, ito yata yung aso na nakakagat. Ate, ito ba yung aso na nakakagat na nakaraan? Ito ba yun yung may tali?
Ano may tali?
Yung, yung ano, yung, oo.
Ano, oh. Kasama kay asawa niya.
Ito yan ate. Eh, buhay pa. Oo. Hindi, no.
Wala yan, ano, may ano yan eh. May
<clears throat> Oh, bumalik lang ako ba kasi kailangan maobserba ng 2 weeks. <clears throat> Eh, buhay pa naman.
binigyan kasi ni ate yan ng ano, pagkain na ano.
Oo. Kamay, oo.
Sugatan?
Eh, ano,
Susunggab kasi yan.
na-injection siya, tatlo. Yung pang-apat, kailangan buhay daw yung aso. Pag buhay, hindi na-injectionan. Ayan, buhay naman yung aso. Kaya okay lang. Yan, thank you, thank you.
Yan eh, may inject yan eh.
Ah, may injection yan, oh. At least buhay, ayan, oh. <laughs> Anong pangalan yan?
Si Tere.
Ah, Tere.
Tere.
Ah, si Tere. Yan, buhay yung aso. Bili tayong pandesal. May nakita tayong pandesal dito para makapagkape tayo kila ate. Kuya, magkano pandesal mo? Magkano isa?
2 piso lang.
Yan, bibili tayo dito. May palaman na yan. Wala pa. <laughs>
Magpapalaman pa lang.
Yan. Pabili akong ano,
Mga magkano ba?
5 piraso lang. Yan, para makapagkape tayo doon.
Ayun, tama, tama. May kape sila dyan.
Yan, magkakape tayo doon. Yan, daming aso dito. Ingat kayo pag ano, kasi yung nakaraan, yung asawa ko nakagat.
Kakaligaw.
5. Magkano to 5? 10.
Sa pula.
Pandesal tayo. Pandesal. Yan, dami nagra-ride though.
Ah, vlogger.
Ano yun, umiikot ka dito sa ano,
Oo. Hanggang taas ako, Edmen.
ubos to.
Oo.
Umaga pa lang.
Tapos 7, alas 8, ganun.
Pero saan ginagawa to?
Pililla pa.
Pililla lang. Bayan.
Oo.
Yan, thank you. Shoutout kay Kuya. Yan, punta na tayo doon at tayo magkape na. Ito, bumalik na tayo rito at tayo magkakape. Ano, pabili akong kape. Yung ano, black. Black na lang. Oo. Yan, magkakape na lang tayo dito.
Iyan, ito na, nakabili tayo ng pandesal, saka meron na tayong kape. Yan, ingat-ingat tayo sa mga aso. Ang daming aso dito. Huwag natin silang pakakainin, bato lang sa lapag. Yan, nalaglag yung isa kong tinapay, nakain agad. Yan, napakaganda ng tanawin dito. Pagkatapos natin mag-almusal, papalipad tayo ng drone. Yan, papaliparin natin dito. Mukhang magandang magpalipad dito. Let's go, almusal muna tayo. Yung aso sa akin, oh. Para akong kakainin. Gutom na gutom sila. Yan, kanina pa yan nakadikit sa akin. Yan. Paano sila? Palagi sila mga gutom. Yan, di kasi nakakakain ng maayos pag ganito. Ano, gutom ka na, ano? Wala na eh. Kinain nyo na yung nalaglag kanina eh. Iyan mga ka-discovery. <clears throat> Let's go. Magpapalipad na tayo ng drone dito. Dito sa may ano, pinaka Laguna Bay. Yan, papatanaw ko sa inyo yung ganda ng view rito. Kaya tara mga ka-discovery, let's go! Hirap pala magpalipad dito. Mga ka-discovery, nakuha na natin yung ano natin, yung DJI Spark. Yan, putikan siya. Ang taas nung nilaglagan niya dito. Siguro kulang-kulang mga 30 feet to. Yan yung taas, pero tinesting ko na to ngayon. Buong buo pa rin siya. Napakatibay talaga ng ano, unang gawa ng DJI. Kaya nito DJI Spark yan, walang naging problema sa kanya. Gumagana lahat. Camera, yung ano, yung gimbal, Maandar siya, lumipad siya kanina. Okay pa rin yung performance niya kahit nalaglag siya ng ganito kataas. Yan, sa mga ano, bigla kasing umambon kanina. Kaya nawala ng ano, nawala ng yung sensor niya siguro. Naramdaman niya, nag-take off agad siya. Tapos biglang bumagsak. Or doon sa battery, yung problema rin yung battery. Ano, luma na kasi. Yan, napansin ko na rin parang may basa-basa na eh. Kanina, doon sa drone. Sabi ko umambon na pala, hindi ko napansin. Yan mga ka-discovery, lesson learned to sa mga nagpapalipad ng drone, lalo na kapag yan umambon dito. Yan, buti na lang matibay yung ating drone. Yan, hanggang dito na lang mga ka-discovery. Hanggang sa muli. Thank you for watching.